Yo, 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 yo mga paps! Good morning na naman sa inyong lahat. Biyahe ulit tayo kay Joyride ngayong araw ng Friday. Last na biyahe natin kasi Friday na naman. Alam nyo naman, pag weekends hindi tayo bumabiyahe. Kasi tayo ay magugupit pag weekend. So waiting lang tayo rito ng pangalawang book. May first book na tayo pero hindi ko na isinama sa vlog. So ngayon tayo mag-start ng vlog dito sa may Zabarte Road. So naghahanap ako ng pagasan. Magpapagas muna tayo. Kasi 2 bar pa lang ating 2 bar na lang ang ating gas. Si Chu. Sa'yo yan? Ah, ito na ako, Paps. So yun mga Paps, naghang yung camera natin. Meron tayong pipick upin dito. First book natin sa vlog.
Sir, good morning.
Good morning sir, pick up lang ako.
Anong building yan, sir?
P3.
Hindi yan, sir.
<laughs> Ito ano kasi ito eh, drop off to eh.
Ah, drop off.
Ito yung pick up. Si Ma'am Allison, ano, Alberto.
Asan ba yun? Ma'am Alice.
Ah.
Yung sa may pangalawa, ito lang to.
Pangalawa. Sige, thank you sir. Tawagan ko lang. Kayo ma'am. Ma'am. Aba. Allison na ma'am. Wait lang. Ah, ma'am. Karina na Baliches. Pasok kayo school, ma'am. <laughs> Naka-vlog ako, ma'am. Okay lang. Punas. Anong oras pasok nyo? Anong oras na? 7 minutes na lang, ma'am, ah. <laughs> Thank you, sir. Sobrang traffic kasi. Friday na ngayon. Kala ko wala nang traffic eh. Ang traffic pa rin. Ano lang yun, ma'am.
88. Sana may barya ka. Ay, okay lang. May barya ako. Dito pala yung school ninyo, no? Okay na ba ito? Sige, ma'am. Salamat. <clears throat> Sure ka, ma'am. Hindi masakit yung paa mo, ah. Sumabit eh. Ang laki ng sapatos ni mama. Sige, sir. So, yun na nga mga paps. Na-drop na natin yung ating unang book sa vlog. Pero pangalawang book natin yun sa vlog lang. Sa vlog natin siya una. So, naglusot kami sa ganito. Sumabit yung sapatos ni ma'am. Pero hindi daw naman masakit. Tinatanong ko siya na pilit. Baka masakit eh. Pero hindi daw naman. Sapatos malaki kasi yung sapatos ni ma'am. 2 kilometer. Pinasukan tayo mga paps. So, 2 kilometer. Sige, kuhain natin. O, Republic Avenue. Ah, wala na. Sayang. Dapat kinuha ko. <clears throat> So, waiting na lang tayo dito mga paps. Kamusta kayong lahat? Sobrang traffic ng biyahe natin mga paps. Sobrang traffic. Ayan, pinasukan tayo. Ah, sa Pag-asa. Pero ang pick up location natin, pick up location nito mga paps, 1.2 kilometer. 1.2. Ay, naku, nagahang na naman. Sige, accept natin. Ma'am Ana. Accept na natin to mga paps. 1.2 kilometer ang pick up location. Sobrang matraffic nga lang. Ah, pabalik. Pabalik, pabalik, pabalik. Grabe, paano ako makakalusot nito?
Magpapagas kunwari, iikot kunwari. <laughs> Hindi ako mag-ano, ma'am. Iikot lang ako. Lagay natin dito yung bag mo.
May laptop po eh.
Laptop? Ah, sige.
Nag-booking ako, walang nag-ano eh.
Ah, wala na po eh. Nakabook din po kasi to eh.
Kaya nga eh, baka may kasamahan ko dyan sa booking.
Wala, sobrang traffic po eh. <laughs>
Malapit lang kasi yung akin, wala talaga. Sabi ko, nag-add na nga ako, wala pa rin nag-ano.
Oo, kasi matraffic.
30 minutes na po ako lugar na.
Eto ma'am ah.
Hindi na pa ako nag-book.
Tapos, kasya naman sa'yo yan, maluwag na maluwag. Mamaya ka na lang magpapantalon. Suotin ko na to. Ito kasi yung para sa pasahero talaga. Kaso, sinuot to ng malaki na tao, tinan mo nangyari. <laughs> Pinunit. Nabagsak na eh. Siniper mo? Siniper mo? Wait lang. Zipper mo muna para sure. Para hindi ano. Ayan. So yun mga paps, aabutan pa nga kami ng ulan. So ako na yung nag-adjust kasi tank ako. <laughs> Marksman yung angkas ko eh. Siyempre malambot to. <laughs> Kaya ako na lang yung magsusuot na itong ano, pang tank build. Tapos suotin mo na rin yung pantalon. Hindi naman na siguro lalakas eh, no? Wag na, no? Mamaya na lang. Pagbasa ka na. <laughs> Sige ma'am, sakay.
Naman po sa office.
<laughs> Hindi naman siguro lalakas yan kasi nakaangat. Ay, wait lang pala. May nakalimutan ako.
Baka maiwan mo yung aqua. <laughs> Alright mga paps, nandito na kami ni ma'am. Ano ngayon? Nakalimutan ko na yung pangalan mo.
Ana.
Dito ka banda. Si Ma'am Ana. Hindi ba? Naipit pa nga. Tulong na lang natin kay ma'am yun mga paps. Pumayag naman si ma'am na isama natin sa vlog eh. <laughs> Pumayag ba? Naitanong ko na ba sa'yo na naka-vlog ako?
Sabi mo ba naka-vlog ka?
Ah, okay. Ala, 500? Wala akong barya, ma'am. Wala pa akong barya. Naipagas ko kasi. Wala pa, wait lang. Boss, may barya ka? Tago 100? Hindi abot. Ma'am, oh. 200. Tama? Sige. Ingat, ma'am. Sige. So, yun mga paps, na-drop na natin dito si ma'am. Si Ma'am Ana. Complete na natin yung ating... Mga dali yun si ma'am. Saan ba pumapasok yung banda? Ah, doon. So, complete na natin to mga paps. So, yun mga paps, na-drop na natin dito si ma'am sa Sugo at sisibakin na siya. At sisibakin na siya. At sisibakin na siya. Sisibakin na si ma'am. Enjoy ma'am sa sibakan. <laughs> Ah, sige sir.
Lagay ko to sa motor ko to ha.
Follow nyo na lang ako. Kuya Mark Vlog. Walang...
Palo to palo tayo ha.
Ay, meron din kayong channel, bossing? Ah, sige. Comment ka dyan, sir. Ano yan eh? Kuya Mark, walang space.
Ah, okay.
Tapos yung logo ko sa YouTube, yung ito, yung PCX.
Papa-shoutout kami ha.
Oh, sige sir. Ito, naka-vlog na to. <laughs> And shout out sa kina sir dito sa, ano to? Cainta sir. Cainta Road to mga paps. Dito lang sa may Santa Lucia. Shout out natin yung mga traffic enforcer dito na masisipag. Salo tayo dyan siyempre.
Kay sir, ito pala nagba-vlog, may channel din kayo sir? Anong channel nyo?
Jonald.
Jonald TV o Jonald Vlog?
Oh. Vlog lang.
Ah, vlog. So yung mga paps, support niyo yung channel ni Kuya Jonald. <clears throat> Ako pagka nagba-vlog lang ako yung biyahe-biyahe ko eh. Pick up, tapos drop off.
Nakakapag-pa-good vibe.
<laughs> Oh. Sige sir, dito muna ako. Thank you, thank you. Ano doon? Daan doon? Ay, meron na. Wala palang daan doon sa may Green Park na yon.
Wala, ayan na po yung Green Park.
Ah, may pader talaga. Pero doon sa mapa, ano eh, diretso lang. <laughs> Dati ba tagos yun? Hindi. Dati may daan.
Ano lang po, daanan ng tao.
Ah, yung motor hindi makakadaan, no? Tapos ano to eh, no? Cubao? Tama ba?
Opo.
Ah, Cyber Park. Okay, alam ko na yun. Hala, ang traffic sa may ano. Sobrang traffic sa may ano. Saan kaya ang daan natin ito? Dito?
Opo.
Dito sa may ano, sobrang traffic. Yung Cainta Road na yan, patagos na Santa Lucia.
Traffic talaga.
Tinatawagan kita ulit, sabi ko, hala, kinancel na ay.
Mahina po kasi signal sa
<laughs> Sabi ko,
Malakas kasi ako kanina kaya nakatawag ako.
ah, okay. Kala ko inano mo na eh. Ah, kinancel mo na. Ay, hindi naman nag-kinancel pero kala ko nagbuka na ulit. Meron kasi kami, dalawa kaming ano, dalawa kaming joyride parehas Aristotle. Doon kasi doon sa may, 'di ba yung ano ba to, Avista Verde. Kala ko doon sa kabila, yung pala dito pa yung dito yung daanan nyo.
Oo.
Yung dito sa kabila.
Sa kabila.
Oo, yung may parang ano yun, parang airport style. <laughs> Oo, ini-scan pa kasi yung license doon eh, mga ID.
<laughs> Ah.
Pero anong oras ang pasok mo?
11. Pero okey lang.
11. 37 minutes yung biyahe natin. Sa may Cubao. Ala. Wala, ano yun, yung bote ng soft drinks. Dire-diretso pa naman ako doon. Sa may, nakikita mo ba yung ano?
Mapa.
Sa mapa? Nakita mo na nandun na ako sa may Green Park.
Opo.
<laughs>
Kaya dapat ko na-receive niyo pa yung text eh.
Oo.
Kasi baka <laughs> pumasok.
Pero nabasa ko naman kaagad na sabi mo, ano, na huwag kang dadaan doon sa Green Park kasi nga ano, Vista Verde dapat ako dadaan.
Opo.
Eh, nakapasok na ako sa loob. Sabi ko, hindi, dito na lang. Pero ang layo doon kasi ano doon, 3 kilometer yung iikutan ko tapos sarado pala doon.
May daan naman po dun kaya lang hindi na rin sila pinapapasok dito.
Ah, okay.
Tagos siya, kaya lang kailangan na ng sticker. Eh, dati naman pinapayagan, ngayon hindi na. Kaya pinabalik na po kita agad kasi baka umikot lumayo ka lang
Ayaw na, no? Kaya nga kasi nandiyan na ako sa may tapat ninyo pero sarado.
Mm.
Babalik talaga ako doon. Ano pa naman yun? 3.2 kilometer ata yun, mga ganun. Tapos lalabas pa ulit ako ng Cainta Road na yan.
Kaya nga.
Babaybayin ko dito. Eh, sobrang traffic pa naman. Matagal ka na doon? Meron din ako na pasahero dyan nung last week. Pero lalaki, galing sa may Anonas. Sa Anonas naman siya galing.
Pero kahit taga dito, dito na rin lumalabas. Mahirap kasi kumuha ng sticker dito.
Kaya nga eh. Ano to?
Mahigpit sila masyado.
Vista Verde, no?
Mm.
Buti na lang nakamonitor ka dun sa ano mo. Dun sa cellphone mo, kung hindi. Sigurado makakapasok na talaga ako dun.
<chuckles> Kaya nga.
Pero ano na yung natakbo ko, mga 1 kilometer na yung natakbo ko eh. Kasi 3, bago ka tumawag, ay bago ako tumawag saka yung nabasa ko yung ano mo na wag akong dadaan doon. Ano na eh, 2.2 kilometer na eh. Ayan o, ganyan dyan eh.
Dati ID lang naman yun.
Camera. Malolobat na to eh, dito ko na lang bubuksan. Para meron akong kuha pag drop sa'yo. Dito na yun, di ba?
Do'n pa Ito part 2 ata 'to.
Sa kabila pa, no? Ano ba to?
Pangalawa ata. Yan yung 1.
Ah, okay. Ruston pala to. Tagal ko dito dating tumatambay sa Gateway, Farmers. Magkakarugtong lang yan. Wala, ano? Ang tawag doon yung shopper lang. <laughs> Shopper tawag ba doon? Yung mamamasyal ka lang nang wala namang bibilin.
<chuckles>
Yung ano ka lang.
Window shopping lang.
Oh, window shopping pala yun. <laughs> Pag shopper pala yung kasama-sama ka ng may ka-date.
Oo. <chuckles>
<laughs> Yung tipong isinama ka ng tropa mo tapos mayroong ano, meron siyang jowa, ay ano, may ka-date tapos ikaw wala.
<chuckles>
Sa kabila pa yun, oh.
Apat.
Hala, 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 hala. Pwede kayo dumiretso?
Hindi, naka-live.
Anytime. Hindi, pwede. Ay, bawal. Pwede palang kumanan kahit anong oras. Kaso, wala nang oras. <laughs> Ang kulit. Alright, nandito na tayo sa Cyberzone. <laughs> Drop off na tayo kay ma'am. Tatakpan ko si ma'am, tatakpan ko si ma'am. Sige ma'am, kapit ka sa akin.
Parang gusto din kita.
<laughs> Si ma'am kasi nagpalda eh. Naka-short naman si ma'am, syempre. Alright. Ito na kami. Siguro uwi na siguro ako pag wala na ako nakuha na book. Pag wala ako nakuha ang book ng papuntang pauwi.
Thank you po.
Sige, ingat ma'am. Alright mga paps, na-drop na natin dito yung ating pasahero. Papalit muna ako ng battery mga paps. Magsha-shower cap ka pa ma'am. Ma'am, suot ka nito. Ito ma'am. Ikot ka sa kabila ma'am. Wait lang ah. Okay, tama. Pag ganito. Ano ba yung pupuntahan mo?
Hindi mo sa ko, pretty eyebrows.
Dito yung punta.
Oh, dito. Hindi ko kasi kabisado.
Saan ka pa galing yan, ma'am?
Ha?
Saan ka pa galing yan?
Divisoria.
Divisoria? Ang layo pa.
Naligaw ako kaya nag-book na lang ako.
Pero dito ka talaga uwi.
Hindi po, trabaho lang.
Okay. Ano ba yung sinakyan mo?
Nahirapan ako sa jeep.
Baka ang nasakyan mo yung Pakubao. Ay, yung pa, ano, pa Cogeo, Padilla.
Barangka, hindi naman.
Ah. Dito na to, ma'am eh. Tama ba to? Ano yun?
Ito lang yun?
65 ano? 6593 Bonifacio Avenue.
Dito lang? Saan yun?
Ano bang pangalan ng ano? Dito na tayo dinadrop eh.
Sa ano nga sa bahay?
Dito ba nakapin?
No, check mo muna.
Hindi, okay na.
Okay na? Parang itinawid ko lang si mama. Pwede naman yan, lakarin na lang yun ah. 50 pesos.